Parang ganun yung nangyari, Paps. Pero sa PGLC sila pa din yung maglalaro. Sa PGLC sila pa din maglalaro.
Dire's top tower is under attack.
Unless parang pwede sila mag-change roster tapos parang manggigil sila kay ano, kay Sulap ganun. Parang si 4-2-3 na lang. Kasi eto mga to, mga magtatropa to eh, di ba?
Radiant's bottom tower is under attack.
Ayan o, yung apat dito tol, magtatropa yan. 4-2-3, Seimei, Tsukimoto, tsaka si pwede mangyari yan tol.
Dire's top tower is under attack.
Possible.
Radiant's middle tower is under attack.
<laughs> Ang kulit naman eh, nung natatrash talk pa eh. Oh, gago, puta. Gago kung hinabol niya, patay. Sayang. Pag tour na ba, Chip, makukuha agad yung na panalo nun after game? Hindi, tol. Sobrang tagal, tol. Gago. Uy, Bob! Bob!
Radiant's middle tower is under attack.
<laughs> Tangina talaga ni Bobby, doy. Mamatay siya dito. Tangina kasi sobrang asim eh. Tangina. Ano yan? Four people mid. Nag-type pa. <laughs> DP mid against Ember. Ah, oh, tangina mo.
Radiant's middle tower is under attack.
<laughs> Ang dami pa tinatype ang bota. <laughs> Tangina, palumpaluman trash to kay mga gagi. <laughs> Tangina na ito, palumpaluman trash talk.
Radiant's middle tower is under attack.
Eh, tingnan mo yung ano, tangina nito, sobrang bugbog pala talaga. Tingnan mo yung CS guys, CS, CS.
Radiant 4.
Tapos ang dating parang kayang-kaya niya yung DP. <laughs>
Dire's top tower is under.
70 yung CS niya, 40 si DP. <laughs> Ayun gusto ko kay Bobby. Confidence is the key lang, tal. Confidence is the key. Let's go. <laughs>
Dire's top tower is under attack.
Patay? Gago ka! Hindi na vision, doy. Fake it till you make it. Kaya
Dire's middle tower.
ano ba to, uy? Ano ba to pinapanood ko? Parang gago si Babang Puta! Ang dirty! Ano ba? <laughs>
Dire's middle tower is under attack.
Nice one, Bob. Patay? Buhay pa din, gago. Buhay pa din, doy. Hindi niya maabutan. Hindi niya maabutan. <laughs> Tangina, sobrang disaster. Gago.
Radiant's middle tower.
Tangina, sobrang disaster, gago. <laughs> Okay lang, sige, bawi na ngayon, bawi na ngayon. <laughs> Tangina mo, grabe si Bobby. Hindi, actually, ito yung strength ni Bobby talaga, tol. Medyo ano to eh. Medyo semi 50-50, tol. Pag nag-work yung mga sobrang asim ni Bobby na laro, nakaka-busy siya kalaban. Pero pagka hindi nag-work, ayan, ganito yung mga napapanood natin. Ganito yung reaction ng mga tao pagka hindi nag-work. 50-50 player to si Bob, tol eh. <clears throat> Mga ano lang talaga, risk taker. Buti, sobrang lamang nung ano niya, tol. Sobrang lamang nung dalawang side niya, tol. Tingnan mo yung dalawang side niya, oh. Tapos si Hoodwink ka network niya, tol.
Radiant's middle tower is under attack.
Solid. Patay yan?
Dire's top tower is under attack.
Patay ba? Patay nga, gago. Nice one. Nice one, nice one. Di mo alam saan sasabog sa inyo or sa kalaban. Oh, hindi, pero ganun talaga pagkakakilanlan ko kay Bob, tol. Ewan ko kung hanggang ngayon ganun pa din. At pagkakalaban ko talaga si Bob, pwedeng sobrang lakas ni Bob or pwedeng ano lang talaga, sobrang tangengot. Ganun lang talaga si Bobby sa pagkakakilala ko sa kanya. Walang mo ano, dayo, oh, ano. Gogo, sobrang annoying ni Bob, legit, tol. Aha. Aha. Kaso wala ata sila mag-go dito, no?
Dire's top tower is under attack.
Meron chain. Chain. Patayin lang natin si Mars. Boom! Tung ina mo dahil kay Bobby lahat to, guys. Lahat na nangyayari ngayon dahil kay Bob. Legit. Hindi sarcastic, hindi sarcastic.
Are fortified.
Lahat to kay Bobby lang. Kaya sila nakakapatay ngayon. Ano mo? Ano?
Dire's top tower is fallen.
Let's get married today. Bang! Utong ano mo, alam ko gagawin ni Bobby dito ah. Ay, hindi. Nice! Gogo ko, ang likot sobra, tol. Gogo ko. Bang! Tung ina ni Bob. Tung ina ni Bob, gago ko. Wala na, hindi na si may CS doy. So. Gago, gago.
Gago ko, walang ya, tol.
Dire's top tower is under attack.
Walang ya, sobra yun, tol. Dahil lang sa kanila. Ganun yung mga ano eh, mala Topson na galawan dati, tol. Hindi na kasi ginagawa ni Topson to eh. Si Bob na lang ang gumagawa na ito, tol.
Scanning.
Wala talaga, walang hingahan talaga pag si Bob kalaban mo, tol.
Dire's bottom tower is under attack.
Gago.
Fallen.
Bang, di kita. Ay, putang ina mo, di pala kita. <laughs> Sorry, sorry. Right side pala camera, my Bob. Uy, no, tingnan mo, inaagawan lang ng farm yung troll, oh. Itong ano nito, sobrang annoying naman nitong batang to, tol. Oh. Wala na, wala nang pakialam talaga sa creeps, tol. Tapos rundown lang. Kaya pala sobrang bagay ni Bob dito sa team na to, no?
Dire's middle tower.
Kasi sobrang aggressive din nito mga to, yung ano, yung team na to. Anong pangalan ng team na to? Prism, no? Boom! Smooth. Cleaning some dust. <laughs>
Dire's bottom tower is under attack.
Tangina na ito, puta pala pala trash talk. Tangina mo, Bob.
Radiant's middle tower is under attack.
Tangina to, all over the place, oh. Ilan yung kills niya? Bali, 10 kills kay Bob. Tangina mo. 5 assists, 5 kills, no? Inising kasi ni, ano. Kaya nga tol, gago eh. Nagtatrash talk na tuloy lahat ng Pinoy eh. Eh, kaya nga tingnan nyo, ito yung sinasabi ko tol, bakit sobrang lakas ni Ember sa C, tol. Kumbaga, pwede, pagka dinudge mo to sa Ember, tol, wala nang ginagawa to eh. Kain bubog na lang sana siya. Pero kasi yung mga C players kasi, gusto nila manlaba. Manlalaba yan, syempre, kailangan nila manlaba. Ganun yung nangyayari, kaya sobrang ano ni Ember, hot hero. Bukod sa malakas na siya, tapos pagka ipipid mo pa ng ganto, wala na, di ba? Rundown ka talaga. Damay ulit. May ano pa, pagkapatay sa isa, piniping na yung bottom, hoy.
Dire's bottom tower is under attack.
Yung bottom, wala nang hingahan to, hoy. Gogo, nahabulin po. Ano? Habulin yan, rundown yan, Pops, kay Bobby, doy.
Are scanning.
Pahingayin pala kayo ni Bob, eh.
Dire's bottom tower is under attack.
Pahingayin pala kayo ni Bob.
Dire's bottom tower has fallen.
Labas. <laughs> Ganito ka sana magmibusa kami. Wala, hindi ko kaya na yung mga ganito, tal.
Dire's bottom tower is under attack.
Siguro nung mga ano ako, 2018, kaya ko yung ganito na hindi ako pumapalo ng creeps. Pero wala, naiirita ako pagka nakakapanood ako ng ganito. Hindi ko kaya. Ano lang ako, greedy motherfucking mid lane. Ayoko ng super, super, ano, ultra galaw. Ano ko ba, ganito, 49 CS ako sa 16 minutes. Awi, zuy!
Gogo ko, ang likot. Ang likot. Ang likot. Ah. Ah. Buhay pa. Wala na, minasahe na. Minasahe. Minasahe siya, Paps. Pero wala, sure win ata sila sa game na to, tol. Sino mas matanda sa inyo ni Bob? Ako ata, tol.
Radiant are scanning.
Hindi ko lang sure. Oy, Lu, wag ka muna mag-PM, Lu. Mababasa.
Radiant's bottom tower is under attack. Radiant's bottom tower has fallen.
Baba, okay ko, baba daw. Okay ko.